ayon dito kay Congressman Edsel Lagman, nakakabahala o nakakaalarma ang isinusulong na cha o charter change sa Kongreso. Bakit? Dahil may mga nangyayaring bayaran ng pirma para mapalitan ang ating konstitusyon at gawing Prime Minister ang pinuno ng bansa at mawawala ang Presidente at Vice Presidente. Mga kababayan, gusto nyo ba ang cha na isinusulong? ng kamera. Ito para mas maunawaan ninyo ang ating paksa tungkol sa chatter cha pakinggan natin ang paliwanag ni Attorney Harry Rocky. Well, meron na naman po tayong mainit na issue. Well, sinabi na po ni Speaker Martin Romualdez na isusulong ng mababang kapulungan ang charter change. Pero ngayon po, alam nyo kasi sa charter change tatlong pamamaraan yan isa sa pamamagitan ng constitutional convention kung saan ang taong bayan ang maghahalal ng mga tao na magpo-propose ng mga amendments pangalawa constituent assembly ito po yung kongreso mismo sorry yung kongreso mismo ang nagpo-propose ng mga amendments pero para ma-approve ang amendments na madala sa tao para sa isang plebisito kinakailangan voting separately ang kamara at ang uh, Senado bakit dapat separately kasi 300 plus ang kamera, 24 lang ang Senado. Siyempre, kapag voting, voting jointly yan, talo ang Senado kasi 24 lang sila. So, ang sabi ng Saligang Batas, dapat kapag constituent assembly, voting separately yung kamera at saka ang Senado. At ang pangatlo, isa pong innovation ay through people's initiative. Yung taong bayan mismo ang mag-propose ng pagbabago sa saligang batas. Ito po ay in-institutionalize yung people power na nangyari noong 1986 at ginaya po natin yung proseso ng Switzerland kung saan ang tao mismo ay pupwede gumawa ng mga batas at pupwede magkaroon ng amendments sa kanilang salig batas. Ang requirement po, 2% per district sa buong Pilipinas, kinakailangan malinaw kung ano yung proposed amendment sa saligang batas na pinupropose. At kapag yan ay na-validate na, -na, na mayroong 2% kada distrito, eh magkakaroon po ng referendum. Pero abah, ibang klase po ang nangyayari ngayon. Una-una, hindi po people's initiative ang nangyayari. Mga kongresista ang nagsusulong. Marami po ako natanggap na mga larawan na ang nagpapapirma daw dun sa form ng charter change dun sa, through people's initiative ay mga kongresista. Okay. Now, nakakatawa nga eh dahil naman ako pang mga larawan ay galing sa Bicol. Kung saan hindi naman nanalo si PBBM. Lenny Country. Pero dahil alam naman po natin na isang Bicolano ang chairman ng very powerful commission on appropriations, baka siguro nandiyan at napakalakas yung initiatives. Dahil alam naman natin, number one supporter siyempre ni Speaker Martin Romualdez, ang chairman ng Committee on Appropriations. Actually, kaibigan ko po yan. No? So siguro, trabaho lang yan. Intindihin na lang natin. No? Dahil hindi naman siya magiging commission on, on um, Committee on Appropriations chairman kung talaga may tiwala sa kanya yung speaker. At syempre, dahil may tiwala sa kanya, isusulong naman niya yung interest ng speaker. So malinaw, naggusto nila mag-amenda sa batas. Pero alam nyo pa, ang kanilang gusto amendahin ay kung paano magkakaroon ng constituent assembly. Ang gusto nila, ang kongreso pa rin ang gagawa ng mga proposed amendments na dadalhin sa taong bayan. Ang babaguhin nila ay yung provision na dapat voting separately ang kamera at saka ang ang Senado. Tignan niyo po itong form na nakuha ko ha. Ang tanong po dito ay hindi siya ma-expand no kung po pwede sana ma-expand. Eh ang inaamenda, pwede ba natin palakihin to kasi hindi ko siya mabasa. Ang inaamenda ay eh yung provision ng saligang batas na nagsasabi na dapat voting separately ang Kamara at saka ang Senado pag sila ay nagpo-propose ng amendments through constituent assembly. Aba ngayon, hindi na voting jointly. Ibig sabihin, kung ano yung proposal ng Kamara, yun ang makikery at yun ang dadalhin sa taong bayad dahil siyempre, 24 lang ang mga senador. Now, una-una, delikado po ito. Kasi alam naman natin na mayro na gaambisyong maging prime minister. At alam naman natin, ang mga senador ay tututol kapag bubuwagin nila ang senado at gagawing single house of parliament na lang. Bakit? Kasi ang Speaker, chances are, siya rin na magiging Prime Minister. Bakit? Ang Speaker po, ang Prime Minister, ihahalal ng mga parliamentarians. So kung ang Speaker of the House ay hinalawan ng mga kongresista, chances are, kapag nagkaroon ng charter change at napalitan ng parliamentarian, siyempre, yung Speaker ngayon, siya rin na magiging Prime Minister. Kaya naman, hindi nakapagtataka na ang initiative ay hindi people's initiative. Ito ay Speaker's initiative congressional initiative. Hindi naman naggalit sa taong bayan. So yan po yung una-una. Nakakabahala po yan. Dahil pag yan ay naaproban, abay, kung anong gusto ng kamera yun ang masusunod. Magiging inutil ang mga senador pagdating sa mga dapat na isumiti sa taong bayan kung paano maamendahan ang saligang batas. Pero mas nakakabahala pa yung pamamaraan na isinusulong nila itong Pirma Part 2 unprecedented. Unang-una, mukhang ito nga po ay initiative ng Kongreso at sila pong makikinabang nito. Kasi kapag voting jointly na, kung anong gusto ng Kongreso, yun ang dadalhin sa taong bayan. Pangalawa, bakit nga naging speakers o congressional initiative ito? E ang tawag nga dyan, people's initiative. Dapat manggaling yan sa taong bayan, hindi dapat manggaling sa mga politiko. Pangatlo, Mahal po itong proseso nito yung pagkukuha ng 2% kada district. Napakahirap po niyan. 300 plus districts tayo, na nasisiguraduhin natin na 2% ay makakakuha na pipirma ang taong bayan. Eh siyempre po, magastos yan. O, saan ang kinukuha ang pondo? Siyempre, kung yan ang initiative ng Kongreso, manggagaling na naman yan sa pondo ng Kamara ng Representante. O oh, yan, magagalit na naman sila. Sasabihin nila, naku, fake news na naman. Eh saan ng pera dyan? Hindi naman pagkagastos yan. Pagkagastosan yan galing sa bulsa ni Speaker. Sigurado ako dyan. Eh di gagamitin nila, kaba bayan, yung budget ng Kongreso. Pwede ba naman yun, People's Initiative, naging Congressional Initiative and funded by Congress? E pang-apat, kung gano'ng kabulok ang eleksyon, gano'n din kabulok itong pirma parto. Bakit? Namimigay po ng kwarta binibili o di naman kaya linoloko mga pumipirma. Ang reports na nakuha ko, yung mga payout ng AX at kung ano-ano pang mga ayuda galing sa gobyerno, e eh pinapipinma yung mga tao. Ang akala nila para sa ayuda yan. Hindi nila alam para na pala sa charter change. Bakit kinakailangan linlangin ng taong bayan? Kinakailangan sabihin ng katotohanan para naman maging tunay na people's initiative ito. Di ba po? napakagarap pala man ang ginagawa nila. Para lang masunod ang gusto ng Kongreso, bibilhin ang boto at ito nga po ang balita, 100 pesos kada pirma. 50 pesos um, bago ka pumirma, 50 pesos pagkatapos ka pumirma. E mantakin nyo yan. 2% per district. 100 pesos per 2% per district. E ilan bang ating butante? Sabihin na natin na ang ating butante ay eh, aabot siguro ng... Kung hindi ako nagkakamali, tignan natin ha, magkano ang registered voters. Kasi yun ang basihan po eh, yung registered voters. Titignan ko po para hindi tayo ma-fake news ha. O, uh, tignan po natin kung ilan ang registered voters sa Philippines. Ha? O, tanungin natin si Google, registered voters Philippines. Okay, ilan yan? Okay. Number of registered voters, 2019 to 2021. O, ayan. O, ano nakasulat dito? 2019-2022, yan po ay 65.75. Eh kung 2% yan na kailangan, na kada distrito po, ha, hindi po pwedeng cumulative. Dapat sa lahat ng distrito. Ang 1% po ng 6.5 ay, ang 6.5 million, ang 10% yan, ay 6.5 million. Ang 1% yan, ay 650. Okay? Um, tama ba? Ang 10% 6.5. Ang 1% ay 65. So ang 2% is 110. Pero kinakailangan po 100,000 votes kada distrito. More pesos. Magkano po 'yon? O i-compute natin. Napakalaking halaga po 'yan. O 100 Oh, okay. 65 million times 10%. Eh, hindi. O, oh, bale, bale. 65 million voters. O, oh, times 2%. Okay. Equals? 130. Ah, ah, mali, mali. 65 million. Ako, palpak talaga ako sa mata. Pasensya nako. Times 2%. Yan. Lumalabas is, bakit ganito 130? Anyway, basta napakalaki halaga. <laughs> Hundreds of millions of pesos po. At sino po magpo niyan? I doubt kung personal na pondo po ng speaker na yan. So, ang mga nakaka-duda dito sa pangyayaring ito, una una hindi galing sa taong bayan ng initiatives, galing sa mga kongreso. Number two, ang babaguhin, e eh para ang kongreso lang ang magdedesisyon kung ano yung pagbabago sa saligang ng batas na isusumiti sa taong bayan. Binaliwala ang Senado. Pangatlo, bakit kinakailangan bilhin ang pirma ng taong bayan at bakit kinakailangan linlangin ng taong bayan kumpara sa anyong pirma na yan? At siyempre, ang, ang huling tanong natin, sino ba talaga nagsusulong nito? Dapat naman, alam natin, ang gagaling yan sa kongreso, eh aminin nila kung sino talaga nagsusulong nito. Dahil kung hindi po galing sa taong bayan yan, hindi po yan people's initiative. Tama ba ho? Yan po ay magiging makasarili at yan po ay para sa interes lamang ng isang tao na gustong mag-prime minister. Kung sino yun, your guess is as good as mine. Agree ba kayo? Tingnan po natin.